Katoliko. Si Brother, uh, ano?
Roman Catholic po.
Uh, Jerome. Brother Jerome at si Brother Neil, mashallah. Uh, walang pumilit sa inyo, ha?
Wala naman po.
Alhamdulillah. Nasa tamang gulang naman tayo, hindi katulad ng uh, bata pa tayo na bininyagan. Ito ay shahada, pagsaksi, first pillar of Islam. Ito niyo yung pagyakap ninyo sa Islam, okay? So bibigkasin natin yung pagsaksi ngayon, walang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah at si Muhammad ay sugo ni Allah. Ito yung first step upang maging uh, Muslim ang tawag sa atin, meaning tumatalima sa kalooban ng Diyos. Dito hindi matatapos, kundi dito lamang magsimula. Dapat alam niyo yun. Pero kasunduan niyo ito, hindi sa amin. Okay, hindi sa kaibigan, kundi kasunduan natin sa Panginoon na ang tipan, sambahin natin siya kasi dalawang tinatawag na pabor. Nilikha niya tayo at ipasok niya tayo sa paraiso kung sambahin natin siya kasi yan ang purpose of creation of life. Kaya encouragement mga brother, si Brother Neil, uh, magshahada tayo, binibigkas dito yung shahada tayo, pagsaksi, walang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah at si Muhammad ay sugo ni Allah. Pero sa Arabic nga lang, so hindi niyo naman may memoryahin. Ah, ready ka ba? Ready? Walang uh, pag, ano, pag-aalinlangan.
Ready, brother.
Mashallah. Yung totoo. Pwede na kayo matras. Baka nga napilitan na. Ayaw naman namin, di ba? Pero pag umayaw, mamaya, hahaya kayo. <laughs> Pero realidad lang, pinilit niyo ba? Allahu Akbar. So mag-Muslim kayo, ang tuloy, alhamdulillah. Kung paano umakap si Khalid kasi kilala niya siya. Mabait ba si Khalid? Kung natutulog lang, oh.
Lalaway pa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nasaan na si Brother Omar? Ustad Omar. Tafadhal.
Asyhadu
Allah ilaha
alla la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah
illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
Inshallah. Takbir. Ang bilis na. Kaya, uh, kanina inuulit-ulit naman natin kanina ang kahulugan ng Tagalog natin. Ako ay sumasaksi na walang Diyos na dapat sambahin,
Ako ay sumasaksi na walang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah.
na dapat sambahin maliban kay Allah. At ako'y sumasaksi na si Muhammad ay sugo at alipin ni Allah.
At ako ay sumasaksi na si Muhammad ay sugo at alipin niya.
Ako'y sumasaksi na si Jesus alipin ni Allah at sugo.
Ako'y sumasaksi na si Jesus, alipin ni Allah at sugo.
Inshallah. Yun lang yung Arabic natin.